OTW sa link. Pawis-pawisan ako, nag-ayos ako ng mga halaman. Ang susunod, Judith, magla-live ka ba ng 12 to ano? Kasi schedule namin, ma'am. Bali si Sis Merlin, 8 ng gabi hanggang 3 o'clock. Tapos magpapahinga kami ng isang oras para makasupport at para makacharge. Tapos mga 4 a.m. to 11 a.m. ako. Tapos magpapahinga ulit ng isang oras. Tapos 12 ng tanghali hanggang alas 5 si Sis Judith. Eh, nag-live siya kagabi kasi gawa ng hindi naka-live si Sis Merlin, may pinuntahan. Ewan ko lang kung magla-live siya. <laughs> Okay lang, iba naman to eh. <laughs> Sis Judith, magla-live ka ng 12 to 5? 12 to 5 magla-live ka ba? 3 hours and 40 minutes ako. Exactly kung 4 hours. Mag-live, ayan sis, ayan Joyce, si Sis Judith magla-live siya ng 12 to 5 p.m. Ayan, magla-live siya. Yan kasi yung mga schedule namin ngayon na pagkasunduan namin. Para nang sa gayon ay, alam na namin yung schedule namin. Ayan. Para araw-araw na yon ang aming live ay ganyang oras. 4 a.m. to 11 a.m. ako yon. Eh, tapos 12 ng tanghali hanggang 5 p.m. si Sis Judith. Tapos 8 ng gabi bago matulog si Sis Merlin hanggang alas 3 na yon. Okay, Ma'am Judith, muna ako mag-watch, tambay na kita. Okay. Mag-set up ka na ba? Anong set up mo, Judith? 12 to 12? Kasi kami magpapahinga ng isang oras, sis. Ano, Joyce, magpapahinga kami ng isang oras para makatambay kami agad. Para ang account namin ay matambay na rin sa magla-live. Tapos, para maka-charge na rin. Ayan, para maka-charge na rin kami kasi kahit pa paano yung aming charge ay nauubos. Ayan, kaya. Pero ako 97 kasi habang nagla-live ako, nakasaksak ang ano, it's, ano yan, 97% to. Nakasaksak, sinasaksak ko na para sure na meron pa. Sumisingit ang ano. Ayan, done na sis, ano, Joyce, done na to. Ayan, tatamsak na natin.
Ay, ba't hindi ako makakomment? Guys, tamsak lang. Hindi ko ma-comment eh. Ayaw pumunta sa comment. Ba't ganon? Ayun, ayun na. Yan, okay na. Ayan, sa upcoming, nagpunta ako doon. Pati itong isa, yung kangklo dati, nakita ko kasi yun ang dinalaw kita. Tinamsakan ko na at pinanood. Itong iyong binabang link, yung big link mo. Yan. Maraming salamat. Ayan, tayo ay 3 and 43. 3 and 43. Okay lang, basta hanggang 11 o'clock ako'y bababa kahit wala itong 4 hours para yung schedule ay maayos. Kasi ako naman may kasalanan, tinanghali ako ng gising. <laughs> Kaya susundin ko yung 11. 11 o'clock ako bababa. Ayan. Hindi ko papalampasin ng 11. Ayan, salamat sa 6 eyes and 28 thumbs up. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Malapit na po. 10 minutes na lang po para mag 11 o'clock. Ako po ay magpapaalam sa inyo. Ayan. Hindi na ako nakapaglagay <laughs> ng bubbles. Ano, Joyce, yung kay Sis Judith, walang bubbles. Walang bubbles yung kanya. Bakit kaya walang bubbles yung kanya? O yung akin, wala ngayon. Baka bawal din siyang laging gamitin. Baka